Hello po mga Cancer. Ito po ang ganap sa inyo sa June 3 hanggang June 9. Ito po ay for 1 week reading. Paalaala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading. Mga Cancer, sa simulan na po natin. Simulan na natin ang ganap sa mga Cancer. Alamin natin ang ganap sa mga Cancer. <laughs> Ano ang ganap sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9? Ganap sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9. May tao dito, Cancer, ang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. At may tao rito ang magkakaroon ng pagbabago sa kanya. May pagbabagong mangyayari sa kanya. May pagbabago. Ano ba yung pagbabago na yan? Alamin natin yan. Malalaman mo yan sa isang linggo na yan, Cancer, kung anong pagbabago yan. Maaari din naman na may mabalitaan kang patungkol sa pera. May mabalitaan ka na maring makaisip ka ng pagkakitaan na lalago. Sideline, Cancer, sa isang linggo na yan. Ayan. Maring makaisip ka ng isa sideline, Cancer. O, maring nagbabalak ka magtayo ng maliit na negosyo. Ayan, Cancer, at ikaw ay magtatagumpay. Kailangan mo lang magsipag para tuloy ang pagpasok ng swerte, Cancer. Kailangan talaga magsipag kasi pagtatamad-tamad, walang mangyayari. Dito, may tao dito ang Ten of Clubs, may tao dito ang may paglago sa negosyo niya. Kung meron kang negosyo, Gemini, maaari din naman kasi ang tinutukoy ay isang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Ang maaaring may negosyo at may paglago sa negosyo niya. Dalawa lang tinutukoy dito, pwedeng ikaw itong Capricorn, Virgo o Taurus na lalaki.
May negosyo siya at may paglago sa negosyo niya sa isang linggo na yan. Siya ay siswertihin sa pera, Cancer. Maaari siya magkapera. May magbibigay sa kanya ng pera, Cancer. O maaaring ang pera na yan ay manggagaling mismo sa trabaho niya o sa negosyo niya. Maaaring, di ba, dito nga nakakaisip ka ng pagkakitaan, maaaring sideline, at maaaring magkapera ka sa isang linggo na yan, Cancer, at manggagaling ang pera na yan mismo sa Capricorn, Virgo o Taurus na lalaki. Maaaring bayad yan sa'yo. Kung ano man yan naiisip mo na pagkakitaan sa isang linggo na yan, maaaring yan ay bayad sa'yo. O sahod mo, maaaring galing sa negosyo. Maaaring nagbabalak kang magtayo ng negosyo, ayan, at may paglago sa negosyo mo. Maaaring galing nga sa negosyo mo yung pera. Cancer. At may pagbiyahe ka rin, ano? Oo, may pagbiyahe ka. At sa iyong pagbabiyahe, doon mo makikilala yung mga bagong kaibigan o lalaki magugustuhan mo. At ang lalaki niyan ay pwedeng Capricorn, Virgo, Taurus. Lalaki. Cancer. At maaaring yan ang makilala mo sa pagbabiyahe mo. Maaaring yan ay boss mo. May edad sa'yo to. Matanda ito sa'yo. Cancer. Maaaring boss mo yan. Pwedeng tatay mo, uncle mo, kuya mo, kaibigan mo, pwedeng boss mo nga. Kasi nga dito, nakakaisip ka ng pagkakitaan. Pwedeng sideline, may pag-travel ka at magkakapera ka sa isang linggo na yan. At maaaring magbigay sa'yo ng pera itong Capricorn, Virgo, Taurus na lalaki, Cancer. Dito, meron ditong Capricorn, Virgo, Taurus babae. At meron ditong Aries, Leo, Sagittarius babae o lalaki. Bata naman ito sa'yo. Ito naman ay maring kasing edad mo lang o ito ay may edad sa'yo, Cancer. Ang dalawang ito ay nagbabalak magtayo ng negosyo. Maliit na negosyo, Cancer, na lalago sa isang linggo na yan.
Ayan, maaaring makaisip nga ng negosyo na lalago, lalaki ang negosyo na yan, papasok ang malaking pera. Maaari din naman na may tao dito ang may edad na, pwedeng Capricorn, Virgo, Taurus, may edad na ang maaaring magpayo sa'yo na patungkol sa negosyo na magagamit mo, Cancer. O baka naman isang Aries, Leo, Sagittarius na babae o lalaki ang maaaring magpayo sa'yo kasi Aries, Leo, Sagittarius mahilig magpayo. Ayan, na patungkol sa negosyo na magagamit mo, Cancer. Dito, meron kang kapartner sa negosyo. Mukhang mangyayari nga, no? Cancer. Mukhang mangyayari, magbabalak ka magtayo ng negosyo sa isang linggo na yan. At meron kang kapartner sa negosyo mo o sa trabaho mo ang maaaring magkagusto sa'yo, ka-opposite sex mo. Maaaring magkagusto sa'yo at magkakaproblema ka sa kanya, Cancer. Pwedeng ang taong ito ay mismong asawa mo, jowa mo, Cancer. Kasama mo sa negosyo mo o sa trabaho mo. Maaaring sa negosyo nga ano, o sa negosyo. Kasi nagbabalak ka magtayo ng negosyo, mukhang gagawin mo nga yan at meron kang kasama sa negosyo mo ang maaaring hindi mo makasundo. At magkakaroon ng away sa inyo. Ayan o, away. Kung mapaaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento at hindi na lumakit lumala, Cancer. At dito, makakatanggap ka ng hindi mo inaasahang pera sa isang linggo na yan, Cancer. Maaari din naman na ikaw ay makapag-asawa ng mayaman kung single ka. Kung may asawa ka, maaaring asawa mo mayaman o ikaw yung mayaman, Cancer. Maraming Cancer ah. Yung iba lang na Cancer mayaman at ang iba salat sa buhay. Ito ay maaaring Cancer na maaaring may asawang mayaman o ito ay maaaring makapag-asawa ng mayaman na Cancer. Dito, kung may negosyo ka, ayan, may lago sa negosyo mo. Sa isang linggo na yan, lalago nga yung negosyo mo. Cancer. Maaari din naman na may buntis dito. Cancer. Maaaring ikaw yung buntis o asawa mo ang buntis kung lalaki kang Cancer, o sa pamilya niya may buntis na maaaring magsilang ng sanggol sa isang linggo na yan o buntis pa lang. Maaari din na may mabubuntis. Maaaring mabuntis ka o makabuntis ka sa isang linggo na yan, Cancer.
Pero kung ito ay walang buntis, walang buntis sa pamilya nyo, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Proyekto. Ayan. Kung sa negosyo, proyekto, magandang bunga, magandang resulta, Cancer. Ayan, kung walang buntis ha, yan ay, di ba nagbabalak kang magtayo ng negosyo? Ayan, maganda yung resulta. Lalago yung negosyo mo sa isang linggo na yan, Cancer, at magkakapera ka. Ayan, kung sa negosyo yan. Maaari din naman na meron kang sideline na papasukin. At maaaring mabayaran ka, kaya ka magkakapera. At maaaring makilala mo ay isang Capricorn, Virgo, Taurus na lalaki. Maaaring boss mo yan. Cancer. Ayan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin yung ganap sa mga Cancer. Ano pa yung ganap sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9? Mukhang mapapaaway ka. Cancer. Lumabas na naman siya, oh. Five of Diamond. Pwede may buntis. Nabanggit ko na kanina. Pag sila ng, pwedeng magsisilang ng buntis o buntis. Maaaring may mabubuntis. Kung hindi yan buntis, yan ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Pwede negosyo na may paglago. Ayan. Cancer. Dito may pagbabago. Lumabas na naman siya. May pagbabago mangyayari sa'yo. At magkakaroon ng away. Lumabas na naman siya. Magkakaroon ng away. Yun na yun siguro, yung pagbabago. Ayan. At maaaring yung pagbabago yan, baka mapaaway ka. Cancer. At kung mapaaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita ng hindi ka mademanda ng tao makakaaway mo. Cancer.
Dito, mukhang karelasyon mo ang makakaaway mo. O kung sino pa yan, kasi mayroon ditong taong nagbabalak magtaksil sa karelasyon niya. Cancer, maaaring ikaw o yung mismong karelasyon mo. Kaya, mag-aaway kayo. O, maaaring siya mapaaway. Cancer. Three of Spades, ano te? Pagtataksil sa karelasyon niya. At dahil sa kanyang pagsisinungaling at panglilinlang sa kanyang karelasyon, maaari silang magkahiwalay. Cancer, maaari yung karelasyon mo, nagbabalak siyang lokohin ka o pagtaksilan ka, Cancer, sa isang linggo na yan. At kung magka-problema ka, nandyan lang ang iyong kapartner o iyong karelasyon, pwedeng nabubulol ako. <laughs> Ang karelasyon po ay pwedeng magulang, kapatid, anak, pwedeng asawa, o kung sino pa yan, pwedeng kaibigan. Nandyan lang sila para sa'yo kung magka-problema ka, Cancer, sa isang linggo na yan. Dito, may pagbabago sa kaperahan mo. Ayan. May paglago sa negosyo mo. Lumabas na naman siya eh. May paglago sa negosyo mo. Sisurtihin ka sa pera, maaaring makatanggap ka ng pera. Ayan. Sa isang linggo na yan. Dito, may darating sa'yo. May malalaman ka masamang balita na ipag-aalala mo. Maaaring mabalitaan mo na may third party ang karelasyon mo. Ayan, Cancer. Ten of Spades, masamang balita ito. At sumunod ang Three of Spades, third party. May malalaman kang masamang balita at maaaring malaman mo na yung karelasyon mo may third party, Cancer. May iba. O maaaring mabalitaan mo yung patungkol sa third party. O baka mabalita mo na ikaw pala yung third party, Cancer. Ayan, dito naman, ikaw ay siswertehin. May darating sa iyong blessing na hindi mo inaasahan sa isang linggo na yan, na manggagaling sa kamag-anak mo o galing sa kaibigan mo. Pero maaaring ano to, dalawa kasi to, pwedeng blessing o ito ay patungkol sa pag-ibig. Pero mas mauugnay ko ito sa pag-ibig. Ayun. Kasi may tao dito ang maaaring magka-interest sa'yo. O ikaw yung magka-interest sa kanya.
Baka naman ikaw, Cancer, ang magloloko sa karelasyon mo. Ayun na. Kung di pa lalabas ito, hindi ko pa malalaman na ikaw pala ang pwede magloko. Kasi pwede ngang ikaw o yung karelasyon mo. Kasi may tao dito ang nagkaka-interest sa'yo. Gusto ka niyang mahalin na talagaan. Isang taong pwede kang ligawan. May gusto sa'yo ang taong ito. O baka naman ikaw nga, Cancer. Ikaw nga. Magiging third party. Meron kang matitipuhan. Kung babae kang Cancer, meron kang matitipuhan na lalaki. Na maring crush mo, gusto mo, gusto mong maging jowa. Pero meron kang karelasyon eh. Ayan, magiging third party yun. Baka naman din ay isa kang lalaking Cancer. Ayan. Isa kang lalaking Cancer at nagbabalak kang pagtaksilan yung karelasyon mo, yung asawa mo. Kasi meron kang nagugustuhan dito. Sa isang linggo na yan, meron kang magugustuhan na babae. At maaaring siya ay maging third party. Cancer. At mukhang malalaman niya ng karelasyon mo, Cancer. Mababalitaan niya yan. Ayan. Pwedeng ikaw ang tinutukoy o yung karelasyon mo. Alin man sa inyong dalawa yung magloloko sa karelasyon. Ayan. Pero mabubuking siya. Ayan o, 10 of spades. Malalaman eh na may third party. At magkakaroon ng away. Oh. Three of diamond. Ayan, Cancer. Alin man sa inyo mag-asawa ang pwede magloko. Oh, siya na yun. Cancer. At na mukhang mabubuking yan. Malalaman yan ng asawa niya, ano, Cancer. Alamin natin yung outcome sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9. Ano ang outcome sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9? Ano po yung outcome sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9? Ano po yung outcome sa mga Cancer? Ano po yung outcome sa mga Cancer sa June 3 hanggang June 9?
May taong matitempt dito. Matitempt siyang gumawa ng masama sa iba para lang makuha niya ang gusto niya. Cancer. Babae. Babaeng Cancer ito. Meron ditong babaeng Scorpio, Pisces o Cancer. Maring ikaw ito. Kung hindi ikaw ito, meron ditong Scorpio o Pisces na babae. At meron ditong Libra, Aquarius o Gemini lalaki. Oh. May taong matitempt dito. Nagbabalak itong gumawa ng masama sa iba para lang makuha niya ang gusto niya. Cancer. Ang taong ito ay pinag-iingat din sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi dahil ang taong ito ay naglumalabas ng bahay sa gabi. Maaari din na ma-stress ang taong ito sa isang linggo na yan, Cancer. Maaaring ikaw ang tinutukoy, Cancer. Kung hindi ikaw yan, maaaring meron itong Pisces o Scorpio, babae. Babae. Kung ikaw ang tinutukoy, ikaw ay matitempt gumawa ng masama sa isang Libra, Aquarius o Gemini. O baka naman kayong dalawa, Cancer, ay nagbabalak gumawa ng masama sa iba para lang makuha niyong dalawa ang gusto nyo, Cancer. Maaaring isa kang Cancer na meron kang karelasyon na Libra, Aquarius o Gemini, lalaki. Kayong dalawa ay natitempt gumawa ng masama sa iba. Maaaring nagbabalak kayong gumawa ng hindi maganda sa kapwa nyo. Kung ano man yan, baka meron kayong lolokohin. Kung ano man yan ang binabalak yung dalawa. Maaaring mag-asawa kayo, no? Maaaring mag-asawa kayo. Ito. At pinag-iingat kayong dalawa sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi. Cancer. Maaaring ma-stress din kayong dalawa, no? Cancer. Ayan, kung ano man yan pinaplano nyo na hindi maganda, hindi rin maganda yung balik niya sa inyo. Cancer.
Baka naman Cancer ikaw nagbabalak kang lokohin yung karelasyon mo, Cancer. At maring ang third party ay pwedeng Libra, Aquarius o Gemini, Cancer. Ayan, so yan ang kasi nakikita ko dito eh. Maring karelasyon mo rin ito, Libra, Aquarius o Gemini, Cancer. Ayan. Lalaki yan, Libra, Aquarius o Gemini. So, yan po ang ganap sa inyo, mga Cancer. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakipindot na lang po ang subscribe button, mga Cancer. Maraming salamat po, guys.